Hi guys! Magandang araw. Ano ba ang Poppo Apps? Ito po yung Poppo Apps. Yan po. Ito po yung laman niya guys. Ito po yung tinatawag na crown seat. Sa P L po yan. Tapos, uh, ang gagawin nyo po dyan is mag-upo uh, para po sa reward. Tapos ito naman po yung mga ano po dito. Yung inbox po yan siya. Punta tayo sa inbox. Ayan po. Mayroon na tayong uh, one hundred twenty-two points nating wi-withdrawin. At um, sa pag-withdraw guys ay pindutin nyo lang po yung withdraw. Tapos, pag pindot nyo po sa withdraw, antayin na lang natin kasi lo-loading pa. Um, yan po, meron tayong twelve dollars. Yan po, yung twelve point three three or eleven point nine seven. Yan po yung ating uh, points. Dollars po yun. So, itatay po natin yung ating wi-withdrawin. Saktuhin lang natin sa with the ten dollars dahil tayo po ay agent. Sub-agent po ng aking account dito guys. So, i-confirm po natin yon. Tapos, i-confirm lang natin siya. Pag na-confirm na po guys ay um, antayin na lang po natin yung antayin na lang po natin. Naglo-loading kasi guys. Naglalag kasi ako guys. Antayin na lang natin yung kanyang message na magre-reply sa atin. Yan po. Mayroon na tayong ano, i-confirm po yan. Ay submit pala siya. Ayan, and then confirm. Tapos, isa-submit natin ulit. Maging successful na po yung withdrawal natin guys. So, one dollar na lang, na lang ang natira guys. Yung one hundred natin kanina guys, naging fifteen na lang. Kasi hindi po yun nauubos. Tapos, tingnan natin yung earn, yung withdrawal notice. Ito yung inbox niya. Yan po yung sa pinakataas, yung withdrawal notice. Pipindutin po natin yan guys. Tapos, pipindutin natin ang click the details ng withdrawal notice. So, titingnan natin kung nailipad na yung ating winidraw.
Ayun, nakapasok na guys, nakapaying na siya. Yan po, five hundred forty po ang ating nare-receive sa ating pag-withdraw po ngayon sa ten dollars po. Nasahod natin mula kay Poppo. Ito po yun guys, siniscreenshot ko lang siya guys para mayroon tayong uh, katibayan sa sinindan nating account. Kasi po ay uh, kailangan po yon para to prove, para mag, pag nag-send po sa kanya hindi po siya ma, hindi po siya ma-ka-deny kasi mayroon po tayong nare-receive. So ito na lang yung ating point fifteen at saka mayroon tayong twenty-four coins na natira. So okay naman yung pag-withdraw natin, ni-review lang natin. Sa gustong mag-withdraw, ganyan lang pong gagawin. GCash nyo lang po. Sa loob po ng GCash na yan, dyan nyo po pipill upan yung uh, number, surname, at saka name. Yan lang po guys. Tapos submit nyo lang po. Tapos na bind na modified na po yun. Tapos pindutin nyo na lang po yung withdraw. Yung withdraw now para makuha nyo na po yung inyong sahod. Ito lang po guys ang pagka ang laro kay Poppo. Ang maganda lang po dito guys is nasa system na po ni Poppo ang ating task everyday. Meron po tayong task na Toki Daily Live everyday at saka dalawang crown seat na tag eight hundred. Yun yung nakaupo tayo doon kanina sa box. Yun yung crown seat guys. Tapos yung sa first three days ninyo guys, sa mga first timer, kailangan doon kayo dumaan sa link na inyong uh, te, uh, tawag dito uh, na uh, i-install at doon kayo magpa-register. Ito na yung ating GCash na na-receive guys for today na.